Hindi, ang karipot na lang tayo mamaya. Pagtagsa itong dalawang sangkot na ito. Yeah. Buhay pa eh. Ang baba ng dawin na. Baka nag-ibabaw ang burot. Dalawa baga isa.
Ang dami.
An! Burot. Ano na yun? Oh, laki oh. Buksi to. Buksi. Buksi sturgeon. Ah. Ah. Maliliit eh oh. May ano pa talaga ito. Sobrang madami pa talaga. Ang taas ang tayo ng burot. Apat na buo. No. Apat pa lima. Sa tayo ng isda. Maraming buya namin na walang laman. Tayo sa malalim. Dahil unang taan pa lang namin dito sa spot na to. Kaya hindi pa namin alam ang kwan. Hindi pa namin tansyado ang tayo ng mga isda kung saan ang kwan, oh. Ang tayo talaga nila.
Laki. Laki yan.
Oh, pulahan oh. Yung isang pulahan natin kanina mga kadagat, ulo lang. Kinagat na ng kwan oh. Malalaking isda. Hmm? Uy, puksi. Sala kami sa tayo. Yung isa namin bangka eh sala din sa tayo ng kwan, ng isda. Napa ano siya sa malalim. two hundred fifty D pa daw yung kanyang pinatakan. Eh, sa amin ay kapos na ang aming lubid. Ginudgud na lang namin dito kung saan maglapat.
Ginudgod na lang namin ang aming pundo. Kaya maaga na kami nakaarya ng aming mga pangawil.
Pataw.
Mga ano, sintog. Ah, ito, sorry. Ayan, bali apat na buya pa ang ating abatasin.
Hmm.
Kaya mamaya na. Patapulit tayo ng lubid mga kadagat. Ano ni? Yan, yung isang bangka, yung maraming huli kahapon. Siguro siyang tama ulit sa isda dahil kanina pa siya nagabatak ng mga buya-buya niya, oh. Ayun, dami pa niya nakalawit. Ah, dami pa niya naka, ano, taan. Ligaw kami sa tayo dahil unang area pa lang natin dito. Unang area pa lang natin dito, hindi pa natin alam ang ano, hindi pa natin konsyado ang mga tayo ng agos. Maganda sana at medyo malalaki-laki ang pulahan. Ah. Oh, mayroon uli mga kadagat, oh. Mataas ang tayo, malapit sa malapit na sa pang-arya. Hmm. Liit eh, oh. Hindi pa natin ano, hindi pa natin kabisado ang tayo dito. Kakasunod siguro ng area, ma-timpuhan natin din yan. Ang taas ng araw, nag-area pa tayo eh. forty kawil, isang di pa at kalahati ang pag-itan. Nasa ibabaw pa rin yung dawi ng burot-burot. Pag ito siguro dito malakas ang amihan. Dahil mababa ang tayo ng burot-burot eh. Ah, isa.